Tungkol ito sa fertilizer discount vouchers na halos ninety percent daw ano, ng uh, unang batch ng uh, fertilizer discount vouchers dito sa Guimba ay nai-serve na sa mga magsasaka gamit ang uh, mano-manong proseso. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang umaga, uh, Miss G, at sa ating uh, listeners at tagapanood uh, sa ating uh, Facebook at YouTube streaming. Aabot sa ninety percent ng bilang ng first batch ng uh, mga pet, uh, fertilizer discount vouchers na dumating sa Guimba para sa Main Crop twenty twenty-four ang naserve na sa mga magsasaka gamit ang mano-manong proseso. Nagsimula na rin kasi magpalit ng abono ang Center Cooperative sa Barangay Cabaruan at Gabby's Agri-Trading sa Barangay Paso Inchik sa mga naka-assign na barangay sa mga ito kahit hindi pa operasyonal ang Intervention Monitoring Platform o I M P na gamit ng Department of Agriculture sa fertilizer assistance. Kasunod ito ng manual releasing ng tatlong merchants na naunang uh, nagpamahagi gamit ang manual process. Yan ang J. Romano Farm Supply sa Barangay Cabaruan, Eugene John Trading sa Barangay Bunol at Santo Cristo, at ang Popong's Agri Supply. Ang uh, huli o ang Popong's Agri Supply ay nagsagawa ng caravan kung saan ito mismo ang nagdala ng fertilizer sa mga barangay na naka-assign dito. Sa latest advisory ng D A Information and Communications Technology Service o I C T S nitong August six, extended pa ang system down hanggang alas tres ng hapon sa August nine. Nakasaad din na tapos na ang system maintenance at, uh, at ang mga improvements na isinagawa rito, ngunit hindi pa rin magagamit dahil dadaan muna ito sa testing, lalo na ang bagong develop na setup para masigurado na maayos itong tatakbo. Sa unang linggo ng releasing mula August one hanggang August six, nasa humigit kumulang tatlong libong vouchers ang naserve sa mga farmers mula sa tatlumpu't limang barangay.
Mm-hmm.
Sa ikalawang linggo naman, simula kahapon August seven hanggang bukas August nine, ay uh, humigit kumulang one thousand two hundred vouchers ang uh, uh, maisaserve sa farmers mula naman sa labing tatlong barangay. Sa pagtatapos ng second week mula August ten hanggang August twelve, uh, kung saan gag-, uh, posibleng magamit na ang automated system, madadagdagan pa ang bilang ng humigit uh, kumulang limandaang uh, vouchers. At sa kabuuan ng week two, nasa isan, uh, nasa isang daan at uh, isang libo at limandaang vouchers ang maipapamahagi. Kung susumahin ang bilang ng vouchers sa loob ng dalawang linggo, aabot ng humigit kumulang four thousand nine hundred vouchers na. Kung nasunod ng mga magsasaka ang schedule, uh, ang naipalit sa uh, nila na mula sa limampu't tatlong barangay. Samantala kahapon, kasama Z, wala munang releasing na isinagawa ang J. Romano Farm Supply, ang Popong's at uh, Gabby's Agri-Trading dahil wala pang ah, ang uh, J. Romano Farm Supply, Popong's at uh, Eugene John Trading, sorry, dahil wala pang uh, schedule na ibinaba ang uh, Municipal Agriculture Office o M A O. Halos matatapos na kasi ang pamamahagi ng unang batch na nasa mahigit five thousand vouchers lamang at wala pang update kung kailan darating ang second batch mula sa D A Region three. Kahapon din, ang Center Co-op ay maagang natapos uh, ang unang set na nasa mahigit tatlong daang magsasaka sa limang barangay, habang ang Gabby's Agri-Trading naman sa inisyal ay uh, barangay Mang- Magang Marikit lamang dapat ang schedule. Ngunit binuksan, sa, binuksan na nila ito sa dalawa pang barangay, ang Galvan at San Rafael, upang hindi matenga ang kanilang araw. Humigit kumulang uh, dalawang daan at limampung farmers ang naiserve bago matapos ang araw kahapon. At uh, yan ang latest update sa fertilizer discount voucher releasing. At ang, uh, siyempre, ang balita sa oras na ito, ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, ah, Army. So, parang ang labo-labo pa nung second batch, ano, pagka ganyan ang, ah, ang, ah, sitwasyon.
Mm.
Almost made na yung, ah, yung five thousand, pero itong na-, yung first batch, ah, pero itong second batch kasi mga magsasaka, di ba? Y-, ah, hinihintay yan.
Mm-mm.
Matagal na.
Oo, marami. Oo, marami ang nagtatanong nga kung bakit, uh, siyempre, hindi pa dumarating. Tapos, syempre, nagpa-follow up kung kailan ba darating. Pero wala pa kasing maibigay na definite na sagot. Uh, I just don't know kung kung kasabay nung extension nung uh, uh, ng maintenance ng I M P ay meron ding update kaugnay nung kung kailan talaga bababa uh, galing sa Region three.
<clears throat> Kas- <clears throat>
Pero kasi uh, sa ngayon, according dun sa iba pa nating mga uh, yung iba nating mga nakakausap na uh, uh, ver, uh, merchant, no? Accredited merchant, ay wala pang update. Kaya nga wala pa silang schedule. So, most likely yan kasi mm, nakabase kasi yan din sa ano eh, sa operations ng I M P.
Oo.
So, sinasabi na yung generation ng voucher, eh doon din nanggagaling sa inter- uh, intervention platform.
Mm, mm. Yun din ang ginagamit na system, oo.
Kaya hanggat hindi yun aayos, oo, uh, most likely, hindi pa rin sila makakapag-generate.
Ay, kasi, ah, magge-generate pa ng voucher, pamimigay pa.
Uh,
O tapos hindi rin maayos yung ano.
mabilis lang naman yun.
Ah, eh, kaya, ayan, nagkabuhol-buhol na sila.
Oo. Ang importante, oo, ang importante dyan, kompleto na yung information natin na ipinasa sa D A Region three.
Mm.
Diba? Kasi yun yung initial.
Pero ano kaya yan? Ah, aabot pa ng mga isang linggo?
Kasi yung testing, hanggang kailan daw yung testing?
Kung uh,
No, hindi pinaayos yung system.
hanggang bukas ng alas tres. Bukas alas tres.
Bukas.
Hanggang bukas ng alas tres uh, yung uh, testing phase na sinasabi nila para kumbaga eh, sigurado na uh, functional, no?
Mm.
Yung function niya ay talagang achieved na.
Mm, kung magpa-function.
Mm-hmm. Tapos, uh, after that, malamang pagka naging operational na yon, doon pa lang makakapag-generate ng vouchers. Uh, tapos, uh, most likely yon, uh, the following day, maipapadala na eh. Ang uh, medyo ano lang dyan, syempre, yung pag-print, tapos yung pagsusort, na hindi rin naman nagtatagal, yun nga lang, late na nga kasi as it is. <laughs> Di ba?
Mm.
As it is, yung sitwasyon ay late na.
Oo. Dil ano, yung delay, delay, mahabang delay.
Tapos alam mo ba, may nari, may na, may na, <laughs>
Ganon.
Oo, mahaba. Tapos alam mo ba, kanina nakikinig ako ng balita. Sabi daw ng D A, umaasa sila na lalaki ang production ngayong main crop season. Kasi nga, um, sinasabi nila na yung production last, uh, na malaki yung naging epekto ng El Nino, nung dayatan. Ngayon, ito na naman sila, umaasa sila na mataas ang production ng main crop.
Na mas malaki daw. Oo.
Paano, ang tanong doon, paano nila yun ipo-foresee?
Parang parang mga baligtad ang mga utak ano. Nung main crop, eh, nung second crop, malaki yung inani, 'di ba?
Kaya nga, di ba?
O, hindi naman hindi naman na inaapektuhan ng ah, El Nino yung mm, anihan nung nakaraang second crop eh.
<laughs>
Eto naman yung main main crop, eh paanong lalaki ani eh, doon pa lang sa mga inaasahan na magsasakang serbisyo, binhi, ah, pataba, oo.
Huli na.
Cash assistance, kung narinig mo yung ah, yung binanggit kahapon ni Kapaeng, nakausap niya yung D A National, yung undersecretary.
Mm-mm.
Aba, yung thirty billion pesos na pinagkukunan para sa cash assistance ay dapat ay twenty twenty-four ay implemented.
Mm-mm.
O, eh, nung anong petsa na tayo ngayon?
Oo.
twenty twenty-four pa rin naman. <laughs> Oo.
Tapos na ang, uh, essentially, tapos na ang cropping kasi ang susunod na cropping yan, December twenty twenty-five na ulit.
Tapos na cropping eh, ano pang kailan pamimigay?
Di ba? Ang susunod, twenty twenty-five na ulit.
Oo. Parang ano eh, feeling ko dyan sinasadya eh. Oh, pi- sinasadya. Ah, ah, si- sinasadyang parang sabotahin na rin. Ganon. At hindi mo ma- matatanggal sa isipan ng mga magsasaka yung ganon.
Uh, ultimate,
Oh, di ba?
kasi sila talaga ang ano dyan, eh, agrabyado.
Oo, kasi masyadong sobrang delay na delay talaga yung ano, at sinasabi nila yung problema sa system.
<laughs> Ultimately. Mm. Mm-mm.
Ang tagal din nilang ginawa, di ba?
Mm.
Kung yun nga talaga yung problema.
Eh, sana naman ano, hindi sila nag, ah, ah, nag-iipon.
Mm.
Oh, nag-iipon ng ano, ng problema. <laughs> Oh, nag-iipon ng matitira. Kasi ma- kung baka nga naman hindi mahintay, ay magkaroon ng ipon, di ba? Oh.
May, may maisusubi ba?
Par- Oo, ipon nga eh. <laughs>
<laughs> Saan kaya yung isusubi?
Oh, grabe eh.
Ano?
Grabe yung sistema nila eh.
Oh.
Walang katulad eh.
Mm. Tapos alam, ang tahimik nila, no?
Sa ah, ano,
Ang tahimik nila dyan kasi nationwide yan eh. Wala kang makikita.
nationwide nga, oo.
Kahit, kahit anong kalkal ang gawin ko, kahit anong kalkal ang gawin ko sa balita, walang nagbabalita niyan na down ang system.
Kaya nga parang sinasadya eh.
So parang I don't know kung, uh, uh, kasi tayo, alam natin, nandun tayo sa communities eh, di ba?
Oo.
Alam natin kung ano yung nangyayari, bakit wala pa.
At saka sinu- sinusubaybayan natin din.
Oo.
Oh, yung mga
Tapos, um, nung nag-search ako, di syempre, research, research, kung ano yung, pati itong mga, itong mga advisories na to, na supposedly ay dapat available yan sa website ng Department of Agriculture.
programa.
Hindi, hindi ko siya makita doon.
Mhm.
So, parang kung meron talagang tao na magkakalkal at meron yung gustong, alam mo yun, yung data na maibalik sa ating government na, oh, wala akong nakitang ganito, eh, nag-undergo kayo ng system ng ganito. Tapos, uh, uh, syempre, parang ang, ang kanilang ang kanilang sinasabi ay may budget at merong ginagastos para dito at well, aayusin yung fertilizer assistance at merong binhi at inaasahan na merong na uh, tataas uh, uh, o maayos o mataas ang ani ngayong main crop season. Hindi siya, walang backup, hindi siya, alam mo yun, hindi mo kayang patunayan dun sa data. Di ba? So parang mag-wonder ka talaga.
Oh, hindi mo kayang patunayan sa nangyayari, sa aktual na ginagawa nila.
Oo.
Ay, kaya nga, eh, bakit ba kasi nila gagawin yun, eh, kung kaya naman gawin na maganda sa report.
Oo. So mag Oh, yun nga eh. So mag-wonder ka kung saan nanggagaling yung, yung mga back report.
Oh. O, di ba? Ang gaganda ng mga report. Oo, ng, ah, at saka inihaharap nila sa Congress yung mga report at mga nagtetestimonya pa na maganda ang ah, ganito ganon.
Oo. Mm. Mm.
Eh halatang halata naman piling-pili. Oh, hindi naman talaga yun ang sitwasyon.
Mm. Ay, correct. Na hindi hindi niya nire-represent yung totoong nangyayari, no, doon sa sa ground level. Na meron lang mga, yes, meron yung mga nakikinabang, meron yung mas, mas tumataas ang ani, meron yung mga kumita, pero ilang porsyento ba yan?
Ma- eh, sabi nung iba, may nagkukwento eh.
Oo. Hmm.
Eh, syempre malapit na eleksyon eh.
<laughs>
<chuckles> Oo.
Ay, siya. Eh, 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 katulad yan.
Bibitin-bitinin muna tapos biglang bigay, parang gano'n.
Oo. Oo. Na all of a sudden, bibilis. <laughs> Oo.
Ah, <laughs> ibibili.
Kasi, oh, tapos, siyempre, mm, siyempre makikita kung sino yung oh, pag,
Oo, sa report na lang maganda. Oo, sa actual na ano hindi. Tapos, ah, mag-aayuda na lang daw. <laughs> Okey.
tapos pag bumilis, di ngayon, palpak, ano? Tapos bibilis ulit sa susunod na dayatan. Sino kaya ang bida? <laughs> Diba? <laughs> Nakalimutan na yung totoong sitwasyon ng mga magsasaka.
Oo, kasi proble kasi ang susunod na problema yung presyo ng palay.
Ay.
Ngayon fertilizer.
Yes, correct.
Oh, 'di ngayon nila
Kasi, diba, oo, alam mo, may nakausap akong magsasaka sa barangay Macatcatwit, di ba? Kasi uh, pinakita natin uh, yung uh, distribution ng uh, yung naging caravan at saka ng manual processing. Sabi, uh, doon sa Macatcatwit, meron akong nakausap. Sabi niya ganyan, uh, pagka ganitong panahon, uh, siyempre, sa, sa walang tubig, uh, uh, ang experience niya, wala siyang tubig. Kasi siyempre, walang, inantay niya yung ulan.
Hmm.
Diba? Walang tubig, kaya inantay niya yung ulan bago siya nagtanim. So yung abonong nakuha niya, sakto sa basal. Pero, kahit meron siyang abono, yung pagtatanim niya, alam na niya, napo-foresee na niya na mahina ang ani niya. Kasi, uh, most, most of the time, and by experience, dahil late siyang nagtanim, pepestihin din yung ano niya.
Nahuli siya. Mm.
Pepestihin yung kanyang uh, uh, palay o yung tanim niya. At alam niya na mababa, mababa talaga yung ani niya.
Mm.
Despite the fact na kaya, yung, alam mo yun, yung gagawin niya ng paraan. For example, uh, susubukan niya i-prevent yung, kasi ano yung tawag mo doon, yung namumuti?
Mm.
Yun daw talaga pagka lumagpas na ng timing ng planting season, yun talaga yung ano, oo, yun yung isa sa mga umaatake talaga.
Panahon, oo. Uban. Inuuban. Okey.
Oo. Nakikita mo ba na yung ah?
Sige at, ah, nandiyan na si Sir Robert.
Ah, <laughs>
Nauna ka kaysa kay Sir Robert, eh.
oh, sige, babalik na ako sa aking ano, sa aking, uh,
Oh, babalik ka na dun sa test mo, ha, tika at, ah, oh, siguraduhin mo lang okey ang, ah, iyong test.
uh, sa aking test. Oo. Psy- psychological to eh.
Walang
So, I don't know. <laughs>
Oh, yung walang sabit.
Sige. Ah, ah, ah. Okay, sige.
Okey, sige, ba-bye.